Okay, mga kababayan, mga kawok sa Pilipinas, US, Canada, Australia, UK, Germany, Japan, Hong Kong, UAE, Italy at sa lahat ng OFW at kabataan na nanonood. Welcome sa #WokwithLan. Ako si Lan, inyong witty commentator sa gitna ng gulo. Ngayon, tanong, paano nagiging threat na yung matanda? No, si Senador Robin Padilla umiyak na umiyak. "Depressed ako," sabi niya, dahil binasted ng ICC ang pagpapakawala kay Pangulong Rody Duterte. Matanda na, 80 almost, humanitarian grounds pa more, pero sinabi ng ICC, flight risk ka. Digong, ha? May influence ka pa rin para magpatuloy ng krimen. Ano ito? Hollywood movie? Ah, satire alert, mga kaibigan, parang sinasabi nila, matanda ka na pero pwede ka pang mag-volley sa The Hague, ha, ha, ha. Pero seryoso, ito ang laban natin. Watch till the end para sa full expose. I-like na, i-subscribe na, at bell icon on. Sama-sama, #LabanParaSaKatotohanan. Shoutout mga kawok sa Dubai at Hong Kong. Salamat sa views. Shop na kayo, ha? Dito sa YouTube Shopping, sa Shopee at Lazada, ha? Dito lang po yan sa YouTube Shopping, ha? Dito po sa ating video. Ha? Nako, marami pong mga discounts, ha? Mga mag-subscribe na rin po kayo, mga kaibigan. Okay, mga kawok, balikan natin. Biyernes ng gabi habang nagdi-deliberate ang Senado ng 2026 budget, lumabas si Robin Padilla sa session hall. Bakit? Para manood ng live announcement ng ICC. Nagsimula na si Judge Luz del Carmen Ibanez Carranza, isang Espanyola, ha? Magbasa. Ha? Sabi agad ni Padilla sa lawyer niya, wala na ito. At tama, binasted. No interim release for Duterte. Dahilan, flight risk at may political influence para magpatuloy ng crimes at i-evade ang trial. Okay, ha, factual check tayo, ha. Si Digong, 79 years old na, may health issues, COPD, publicly known appeal based on Article 60 ng Rome Statute, humanitarian grounds for release. Pero ano ang sagot ng ICC? Threat ka pa rin. Witty ba? Parang sinasabi nila, matanda ka pero kaya mo pang tumakbo papuntang Mindanao, no? Si Padilla malungkot kasi inaasahan natin di naman humihingi ng kahit ano. Paano naging threat yung matanda? Emotional ito, mga kawok, at si Dela Rosa biglang absent. Naalala nyo ha, sinabi niya, magtatarsan ako kung unfair. Okay.
Ito na, mga kababayan, Bias Tribunal, founded 2002, 224 members, pero Pilipinas lumabas 2019 under Duterte kasi walang jurisdiction. Pero nung bumalik si BBM, biglang may warrant. Coincidence? Sino ba ang nagdidikta? US or European Union? Puppet show ito, mga kaibigan. Okay, shout out ha. Youth sa Pilipinas at Canada, kayo ang future. Subscribe na para di kayo ma-brainwash. At shop reminder ha, bilhin nyo ang #DigongStrong, no? Mag sa Lazada, perfect for coffee breaks. Mga kawok, intellectual time, bakit ICC, International Circus Court, founded para sa war crimes, genocide, pero bakit sa drug war tayo? 6,000 to 30,000 deaths, mostly poor addicts. Pero compare ha, US drone strike sa Middle East, libo-libong sibilyan, zero ICC case. Israel sa Gaza, walang warrant. ICC ha, never convicted a Western leader. African leaders lang, 10 out of 31 cases, colonial pa rin. Sa atin, Oplan Tokhang save lives, crime rate down 50% under Duterte. Gallup poll ha, 2023, 80% Pinoy support drug war. Pero ICC ignores that. Digong, matanda ka na, pero bakit may influence? Kasi idol ka pa rin. Sabi ng ICC, parang natakot sila sa rally sa The Hague. 1,000 supporters last time, Padilla plano pang bumalik doon. Bakit flight risk? Wala namang private jet si Digong. Nasa Davao siya. Bahay-bahay at continue crimes. Ano, magda-drug war sa wheelchair? Hilaw, no? Para sa mga OFW sa Australia at UK, kayo nakaka-experience ng real justice abroad. Pero sa Pilipinas, dayuhan ang humahatol, laban tayo, no? Mag-subscribe na at join membership, exclusive chats with Kawok at Shop Duterte Keychains. Mura lang, suporta sa laban, mga kaibigan. Ngayon, bigyang pugay natin si Robin Padilla, action star, third senator, solid sa Duterte, hindi lang ally, brother. Tagal kong inintay yon, sabi niya, step out the Senate ha, para sa announcement, dedication. Si Padilla parang movie hero ha, depressed mode on pero hindi susuko at tama siya, di threat si Digong. Sabi ng critics, may influence. Oo, kasi mahal siya ng masa. 2016 election nga, naka 16 million votes. Hanggang ngayon, survey shows 70% approval. Okay, ano bang legacy ni Duterte? Infrastructure boom, no? COVID handling, vaccines free, drug war, reduced shabu deaths from 100 a day to near zero. Factual PDEA data. Pero ICC ignores victims of drugs, mga nanay na nawala ng anak sa sobrang gamot.
Shoutout sa mga kawok natin sa US at Germany. Kayo ang backbone ng remittances. Suportahan natin si Digong para sa inyo ring kinabukasan. Mga kabataan, mag-comment paano nagiging threat ang matanda. Okay, ha? Bilhin nyo na ang mga gamit, no? Sa pamamagitan ng Shopee at Lazada dito, ha? Sa YouTube Shopping, mga collectibles para sa fans. Ay, nako, marami pong discounts na marireceive nyo, mga kaibigan. Si Bato de la Rosa, ha? Silent mode since rumors ng warrant, absent sa budget session. Naalala nyo, ha? Sabi niya, magtatago ako sa gubat kung injustice, Tarzan vibes. Pero seryoso, police chief siya, pero under orders ni Digong. Chain of command. Ay, nako, global view tayo, mga kaibigan. Bakit tayo lang? Venezuela drug war, walang ICC. Mexico, 300,000 deaths, zero case. Selective justice ba ito? ICC budget, ha? 187 million euros yearly. From where? European Union money. Okay, ha? Si Digong, matanda ka na, ha? Pero bakit ka pa rin sexy sa mata ng masa? Political influence, oo, kasi tapat siya. No? Para sa Japan, Italy, UAE, OFWs, kayo nakakita ng real threats abroad. Terrorists, not all leaders fighting drugs. Ay, nako. Subscribe, mga kaibigan, no? Sana po makaabot tayo ng 1 million subscribers next year. Okay? Maraming maraming salamat po. Join membership for behind the scenes. Ay, nako, mag-shop na rin po kayo ng mga stickers, no? Ipaskel sa kotse nyo, mga kaibigan. Okay, mga ka-walk, in-depth tayo, no? Rome Statute. Pilipinas signed pero withdrew. Wala silang jurisdiction. Pero nag-pursue pa rin. Violation ng sovereignty. UN Charter Article 2, number, no interference. ICC like X na ayaw magpa-go, babalik ka pa rin sa akin, Digong, pero hindi. Para sa mga kabataan, ito ang lesson ha, huwag mangungopia sa mga asignatura at huwag mangungopia sa mga quizzes at exam. Kitang-kita kayo, mahiya kayo sa mga magulang nyo. Huwag magpauto sa foreign narratives ha. Drugs killed more Pinoys than Tokhang. Lahat ng viewers natin, mga kaibigan, shout out! Salamat, salamat! Especially sa Pilipinas at Hong Kong. Oy, mag-ano po kayo ha. Maraming merch na bundle sa Lazada at Shopee ha. Suportahan po natin ang mga local sellers. Okay, quick Q&A, no? Bakit bias ang ICC, no? Anong sagot diyan? Western agenda. Anong gagawin natin? Rally, vote, anti-ICC, share stories nyo sa comment section. Mga kababayan, salamat sa ilang mga minuto ng katotohanan. I-like, i-share, i-subscribe, hashtag WokwithLan forever. Ano po yung spelling po? Hindi po W-O-K-E, ha? Kasi hindi po W-O-K-E. Kasi may nag-comment po, no?
WOKE, unghang. <laughs> Ay, nako! Ay, nako, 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 nako. Tapos magsasabi pa ng, grabe, grabe ka boy. Oh, kung sino ka man. Ha? Kung sino ka man. Yari ka. God bless Digong, Padilla at Pilipinas. See you next time at mabuhay po ang Pilipinas.